Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Isa ka rin ba na katulad ko na mahilig mag-Shopee? Meron akong chika sa'yo. Gusto mong malaman? So, in today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano ba gumamit ng Shopee Pay. Paano magkalaman ng pera yung Shopee Pay nyo gamit yung GCash nyo. So, kung gusto nyo malaman, panoorin nyo ang aking video. Simulan na natin!
Okay, first, buksan natin yung ating, punta kayo sa GCash. Check nyo muna kung magkano ang inyong pera, anong, uh, magkano naman ang inyong GCash. Tapos nyan, punta kayo dun sa transfer, bank transfer, tapos may ma mababrowse kayo dyan na kung ano-anong, ano, kung anong bank ba yung pagsisendan nyo ng pera or basta pwede nyo i-scan or i-upload yung Q R code. Kung hindi naman, click nyo lang yung tatlong dots tapos hanapin nyo. So dito, hinahanap natin yung Shopee Pay. Okay. Scroll down nyo lang, tapos pag nakita nyo yung Shopee Pay, click nyo lang yun. Tapos, encode nyo lang yung desired amount na i-send nyo sa inyong Shopee Pay. For example, fifty thousand char. one thousand lang. Syempre, one thousand lang yung laman ng pera ng wallet natin eh. Tapos, yung account name nyo, yung username na ginagamit nyo sa Shopee. Tapos, account number. Yung registered cellphone number nyo dun sa Shopee. And, para masend yung receipt, ilagay nyo rin yung Gmail nyo. Tapos nyan, pay nyo lang yung one thousand. Hintayin nyo yung authentication number. Magre-reply yan sa inyo. Tapos pag nilag-, nilagay nyo na, yan, send nyo lang yan. Tapos check nyo ulit sa, sa inyong GCash kung nabawasan na. And check nyo na lang din sa inyong Shopee kung na-transfer ba. So dito na-transfer yung one thousand. So yan, pwede na kayong mag-cash in, mag-, mag-send ng money din, mag-pay, at mag-order online.
Salamat sa mga nanood ng aking video. Naway makapag-Shopee kayo ng marami. <laughs> Makapag-order kayo sa Shopee ng marami. Shopee pa more! Bye-bye!